Dito po tayo sa pwesto nila Ma'am Juliet at ni Madam Jackie. Alamin po natin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga patola, siling panigang, pipinong bakla, siling sultan, at saka yung mais, may mais sila.
Si Boss Babes eh. Ilan sobra? Yakit niya.
Yan po.
Bakit yan naman dyan eh? Pala, ano to?
Good morning, Ate Juliet.
Babayaran ko nga sa'yo.
Busy si Madam Juliet, si Jackie ang tanungin natin. Kaganda naman ang mamimili mo na yan. Kasexy pa, no?
Umalis pa.
Umalis tuloy, no?
<laughs> Nahiya eh.
Jackie, good morning.
Apo.
Magkano yung ano nat? Model ka ba ng buho na yan? At hawak? Hindi naman babaksak na hawak-hawak mo. Kanina ko pa nakikita ang hawak-hawak. Ayan, dalawa, dalawa pa kayo nagtulong.
Eh, kami ng dalawa. Kapitan namin to eh, kapitan.
Bita, bitawan niyo na yan. Hindi babaksak yan. Okay.
Ano yan, kuya?
Ayan yung ano natin tuloy. Itong pipi ng bakla, magkano?
Pipino. forty-three po natuloy yan.
Oh, natuloy na, forty-three. Eh, yung panigang natin.
Apo. Yung panigang po. Ano, yan po, fifty lang po dyan.
fifty. Sa sultan natin,
Sultan, eh, seventy po hinihingi, wala pong tawad.
seventy. Sa patolang palikpik.
forty po kami nag-alis.
Ano mais yun? Uh, di, mag twenty-two na tuloy.
Mais po na dilaw, twenty-two po natuloy.
Magkano na ngayon kamatis natin magaganda yung ano?
Eh, twenty-three po.
Mura pa rin ano.
Mababa pa rin. Pero tumaas na po kaysa kay Ate Isabel po yan eh.
Eh, sa inyo ba yung talong na yan? Ano ba yung talong yun?
Ano po yan? Mucho.
Uh, mucho, magkano yung mucho ngayon?
Kahapon po, thirty kami eh.
Ah, thirty. Oh, ayan. Ayan po ang kanyang mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay dito sa ating baksakan.
Ay, ito na kay Kuya Marlon. Tawagan ko na si Boss Larry.
Ayan, may dumating pa silang kamatis.
Mas maganda to.
Oh, oh. Ayun, oh. Ay, oh, maganda nga, lalaki.
Ang pakinis. Ah, natin na eh. quinse po dito sa
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng mga kagulay, sa mga masisipag at kaibigan po nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March four, araw po ng Lunes. Isang napakainit na araw na naman po ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price dito po sa pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po ulit akong mag-update sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga gulay ngayong araw po ng Lunes. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po isubscribe po natin ang ating channel para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's samahan niyo na po ako mag-update. Kay Isko, sa madalas nag, nagtatanong ng mga kalamansi, napakadami oh. Kadadating lang yun po. Boss Isko, magkano ngayon kalamansi natin?
Nueve po, eight fifty.
Ay, ang laki ng binaba, no?
Binaba. Hello, boy.
Baksak ang presyo ng kalamansi. Oh. eight fifty, nine hundred ang ating kalamansi ngayon. Ayan pa, ang dami oh. Oo. Tanong na rin natin yung papaya dito. Madaming papaya nyo, magkano ngayon? Asking ko.
Ocho po.
eight ten, bumagsak din, ano? Oo. Eh, yung sampalok mo, magkano?
Palok po, twenty-two.
twenty-two, yan. Ayan, dito tayo kay Madam Cheryl. Tanong natin, matagal ko na, isang linggo ko na hindi na-interview eh. Ang dami na naman niya, oh, punong-puno ng sibuyas. Kanina meron dito, kaya lang nabili na. Ayan po. Sino po ba maputi? Yung sibuyas o si Madam She? Ah, kita. Oh, ayan. Di ba? Kitang-kita naman, sir, ano? Napakaputi, no? Walang sinabi yung sinibuyas. Yung sibuyas.
Kala ko sibuyas eh.
Ay. Totoo ba, sir, yun? Kala mo sibuyas?
Kala ko sibuyas.
Iyo.
Si Madam She pala.
Ah, Madam She. Yan na, hindi na nagsasabi. Yan mismo na nagsasabi. Magkano ngayon yung local natin sibuyas na ganyang kalaki?
two ninety po.
two ninety. Ano ba yung tumaas? Bumaba?
Mataas.
Ah, tumataas ngayon sibuyas. Eh, yung ganitong size?
Dalawang daan.
Dalawang daan. Ay, oo, dati nasa one hundred plus lang eh. Eh, yung ganun natin sibuyas na ano? Wala.
four thirty po.
four thirty. Oo nga, para, para kang ano, parang uh, nilagyan ng ano, ng Clorox, ano? Maputi, ano? Lalo na to, pag nakita niyo po sa personal, napakaputi.
Kanyata, pinanliligo niya, kuwan.
Ayan na. Ayan na, patunay po, ah, hindi na po nagsisinungaling, patunay po itong kanyang kausap ngayon. Ayan, maputi talaga. Ayan na.
Eh, yung ano natin ngayon?
Sa personal yan, kamukha ni Carmina.
Ay, Carmi, si Carmina, taga, ano, taga Talipapa.
Carmina Villarroel.
Ah, Carmina Villarroel. Akala ko yung taga Talipapa. Oo.
Carmina Villarroel.
Oh, yun, Carmina. Nay, napakaputi nga nun. May balat din sa balikat yun, ah. May balat, may balat ba sa balikat? Ah, walang balat. Ay, mas makinis siya.
Wala, pinatang. Oh, pinatang.
Oo, oh, may natanggal. Ito, super white natin bawang. seven fifty, six forty. Yung sa kanso. six fifty. Yan. Eh, yung ating uh, munggong labo, one seven yung two hundred fifty, ah, two hundred twenty-five grams yung, yung tab.
Kintab po one five eight.
Oh, Madam She, ano bang sikreto mo at ganyan kakaputi? Wag kang, oh.
Hinahaluan niya raw ng Zonrox yung pagpaligo. <laughs>
Buti hindi na, papa, na nagbabalat yung balat mo. O, pinanganak ka ng ganyan, oh.
Hindi, likas. Likas.
Ah, likas na, oh, likas na, oh.
Uh, likas na talaga ang kanyang inborn.
Hindi naman siya magiging Miss Bongabong noong nineteen ninety-nine, eh, kung ano.
Ay, oo, nag, oh, nag-miss Bongabon nga pala yun.
Ayan, oh, naging Miss Bongabong, oh. Muntik pa nga makapasok sa ano, pelikula yan.
Ano, anong taon? nineteen ninety-nine?
nineteen ninety-nine, oh. Oo.
Search ko nga.
Tapos, oh, tignan mo yung suit niya, yung kulay puti. Parang <laughs> puti yung suit niya, talagang nakap...
Oo. Miss Bongabon nineteen ninety-nine.
Oh.
Search ko nga.
Oh, yan. Maraming salamat po, Miss Bongabong. Yan. Proud to be, ano, to, mga... <laughs> Oh, yan. Salamat. Dito sa aking kaibigan na si Dory. Kagaganda ng talong niya, oh. Siguro propelica to. Dory, anong talong yan? Mucho? Magkano yung mucho natin ngayon? Asking price lang. Ha?
thirty-five.
thirty-five, three hundred fifty. Ngayon Taiwan mo ngayon, magkano?
five fifty, six hundred.
five fifty, six hundred. Yan, medyo umangat na rin. Ito, mahabang sitaw, oh. Dory, ano sitaw to?
Ano yan? Uh, long yard.
Long yard? Magkano yung long yard?
one five.
one five. At yung pipino natin tinis?
Anong pipinong kinis? Kinis patola!
Ay, patolang, patola. Sorry, sorry. Magkano?
thirty.
Sumisigaw na po, sumisigaw na po yung ating <laughs> interview. Namali kasi po tayo. Eh, yung patola natin palikpik.
thirty.
thirty. At yung ating siling panigang.
sixty.
Sige. Maraming salamat. Ito po yung unang kaibigan ko dito. Yung nasa likod niya po dito ay yung pinakamagan, pinakamagandang sakadora ng ating baksakan.
Yung crush mo!
Ayan po, yan.
Yan po ang crush ni Dante.
Ah. Ito, napakaganda ng okra ni Ate Abel, oh. Kakinis, oh. Ayan ang magandang okra. Anong natin magkano asking price? Ate Abel, magkano yung okra mo ngayon? Asking price lang.
Ano po? eighty.
eighty. Yan, kaya mahal ngayon ang okra, pero napakaganda, oh. eighty po.
Bago po tayo magpatuloy, shout out time muna po sa ating mga followers sa ating F B page Palengke ng Sangitan. Shout out po kay Sir Ramil Gutierrez ng Santa Rosa. Good day po, sir. Ingat po kayo lagi. Salamat po sa laging panonood. Ganon din po kay Aki Leo Hel from Italy. Yan. Bumabati po siya sa mga anak niya dito. Yan, kay Sir Aki Leo Hel. Ingat po kayo dyan, sir. Para sa mga anak ni Sir Aki, uh, shout out po sa inyo. Ganon din po kay Madam Gemaline Cruz. May gulay daw sila sa Tagpo, Santa Rosa. Nasa Qatar naman po siya. Shout out po, ingat po kayo dyan. Shout out po sa tatlo nating nabanggit na pangalan. Ingat po kayo lagi. At salamat po sa panonood at suporta sa ating video dito po sa F B page Palengke ng Sangitan. Yan, kung gusto niyo mo magpa-shoutout, F B page man o YouTube channel natin, message lang po kayo at isa-shoutout ko po kayo. Dito po kay Sister Mila natin sa mabait kong kapatid. Alamin natin yung kanyang bonitong ampalaya, siling Taiwan, pati yung kanyang siling Sultan, kung magkano po yung asking price.
Halika na, hoy!
Ayan o, sa nagpapa-update ko ng siling Sultan, napakaganda ng Sultan niya. Yan. My sister ko maganda, good morning.
Hanggang sixty lang, sixty.
Good morning, Madam Lisa. My sister, magkano yung bonito mo ampalaya ngayon?
Ang bonito ko ang palaya kanina, seventy-five.
Magkano mo nalabas?
Ngayon, seventy na lang.
Oh, nalabas, seventy. Yung Taiwan natin ngayon, sixty.
Yung Taiwan, sixty.
Sa Sultan.
O, yung Sultan kay Maring Susan ko.
Uh, eh, magkano ito asking price?
Asking po, sixty po.
sixty. Sa repolyo natin natin, Susan, twenty-five.
twenty-five po asking.
Eh, itong pipinong berde, thirty.
thirty po asking. Medium lang yan.
Yan, napakadami mo luya. Mga good na luya natin, magkano po? sixty. Yan. Maraming salamat, Ate Susan, and maraming salamat, my Ate Mila. Ayan po, binababa ngayon yung bayabas dito sa isang tindera na nagtitinda ng bayabas dito sa ating baksakan. Nag-iisa lang po siya. Ay, ito po ang peso niya. Ayan po yung bunga daw, pampitong peso lang. Magkano ngayon bayabas natin? Asking. fifty-five. Yan. Na, bumaba na po. Dati yung sandaan natin. Ngayon, fifty-five na lang. Yan. Dito po sa napakadaming kamatis ni Ate Ini, magaganda. Medyo umaangat na po. twenty-eight, twenty-seven. Eh, Ate Ini, Bongabong po yan. Marami din po siyang sultan, no? Yung pinakamalaki talaga, yung good na good, one hundred daw. Yan.
Ano kanina, ilan yun? Walo ata.
Alin ba?
At dito naman po kay Ate Mirna, isa siya po sa pinakamaraming magaganda na ampalaya. Dito po bumabagsak yung maraming ampalaya. Yo. Mistisa po yan. Ayan, oh. Kagaganda. Oh. Alamin natin magkano yung asking price. Ayan, binababa pa lang, may kumukuha na. Ay, kagaganda naman ng mga kagulay natin dito. Ayan po, kinakamada pa lang ni Kuya Boy yung ampalaya. seventy seventy-five po yung asking price. Mistisang ampalaya. Ang pwesto po ni Ate Mirna, ayan po yung bungad entrance. Ayan po siya. Siyempre, andito na tayo kay Ate Mirna. Tanungin na rin natin yung mani kay Boss Ed. Eh, kasi po araw-araw sa nagpapa-update ng araw-araw na mani. Dito naman, hindi siya nauubusan ng mani. Ayan, oh, dami, oh. Meron din pong binhi, ah. Tanong natin magkano na ngayon. Boss Ed, magkano na yung mani natin?
Bali natin ngayon sa seventy.
seventy pa rin. Yan, one nine per sako.
Pwede pang binhi yan.
Oh, pwede min- ilang ano, ilang kilo yan?
twenty-eight kilos.
twenty-eight kilos. Ito nga mo, ito manggang ano mo, yun, maasim. Oh. seventy. Boss, eh, Boss Ed, ba't di ka naubusan ng mani?
Eh, sikreto yan.
Sikreto, dahil, dahil mahilig ka sa mani.
Mahilig tayo sa mani.
Ayun, dahil mahilig siya sa mani, hindi siya nauubusan sa mani. Salamat, Boss Ed.
Parang hinuhukay yan eh.
Ayun. Ayan po, bandang alas nuwebe, alas diyes, alas onse ng tanghali. Nagdadatingan po ang ating mga sariwang gulay. Kaya po, pag bagong dating, siyempre, ang tendency po niya sa presyo po, medyo mataas-taas konti ang kanilang mga asking price. Yung mga asking price po, bumababa po yan pag nagtatanghali na o paghapon na. Dito, kay Ate Baby natin, may nakita akong ano, ah, pechay sa kanya.
Shout out po sa mga tiga Sangitan.
Ayan, shout out daw.
Wash out!
Wash out. Oh, si Sir Edward natin, yung isa natin pogi nga sa Kadoro.
Wash out!
Yung hinahangaan ko, iniidolo ko, nasa Kadoro.
Ay, wala tete yan!
Ate Baby, ang dami ng pecha yung kagaganda. Magkano ngayon asking price natin?
Sampu lang.
Ay, bumaba uli. Ang baba, no? Mababa ang pecha. Anong mais to?
Puti.
Magkano yung puti?
thirty-five.
thirty-five. Wala kang dilaw?
Ala eh.
Oh, puti. Eh, yung kamatis natin ngayon.
twenty-eight ako nag-alis.
Ayan, medyo umangat uli, ano. Itong ano natin, panigang.
sixty na tuloy.
sixty. Bulacan White natin.
Eto, mariposa.
Mariposa, magkano yan?
Eh, one twenty na lang yung maganda na eh.
one twenty? Okay. one twenty ang sitaw na mariposa. Wala ka na ibang mari ano, sitaw?
Yung Bulacan, one seventy na.
one seventy yung ano, yung Bulacan. Mas mahal yung Bulacan kaysa sa Mariposa. Ayan po, nagbababa pa lang, oh. Ayan, ayun, yung mga sitaw.
Yan, magkano tuloy sigaw?
Ano sa inyo ito sigarilyas? Ayan. Dito kay Sweet, meron sigarilyas eh. Sweet, magkano yung sigarilyas mo?
Ah, magkano kaya, Mark?
Sigarilyas? eighty. Eh, sa patola natin paligpit.
forty.
forty. Yan, nakita ko nag-ikab tong si ano, si, si Osang nag-ikab na. Ay, naubos na yung gulay mo. Ano yung kapa ba yan? Magkano yung kapa? eighty. Inaanto ka na ata, ano? Nakita, huling-huli kita nag-ikab eh.
Si Buwas pa dala po namin.
Okay. Boss Marco, mais na dilaw. twenty. Puti. thirty-five. Yan, pag maghanap kayong good and quality na mais, Sir Marco is the name. Nasa gitna lang po yung pwesto niya. Yan, o. Tabi po nila Ate Sally. O, pinaka, ano kasi, baka di nyo kasi makita. Lagi kasi may tabi parang di maarawan yung mais niya. Ayan, yan. Araw-araw kasi, hindi siya, ma- lahat mawawalan ng mais na dala. Siya hindi. Yan, salamat Sir Marco. Yan, ang gaganda ng mais niyo. Ayan, may nakita ko kamito dito. Ito yung pa- pampatigas ng oo eh. Magkano yung kamito natin isang ganyan?
thirty-five.
thirty-five. Uso na panahon na pala. Mas matamis yung ganito, ano?
Ah, matamis po yan.
Yan. Ayan, saluyot. Ang dami. Magkano saluyot?
fifteen.
fifteen. Sa talbos ng kamote.
seven.
seven per tali. Ayan po si Conce. Ay, ito, meron siyang hagod o hagod. Magkano?
fifteen.
fifteen. Isang tali, fifteen. Salamat. Dito. Napakaraming luya. Mag magkano na yung good na good nating luya? sixty. Sa puso natin. one fifty. Mababa yung puso. Sir, magkano yung sampalok mo ngayon? twenty. Yun.
Ila, magkano ito yung malalaki mong luya?
Dito po tayo sa kamote ni Maylin. Sa nagre-request po na araw-araw ko siyang ina-update. Ito po, araw-araw ko na siyang ina-update talaga. Kasi siya pa yung merong quality o good na yung kamote na Taiwan Sea. Ano.
Mama Maili, magkano yung Taiwan Sea natin ngayong araw na ito? Yung malaki.
Yung malaki po, twenty-seven.
Yung medium.
Yung medium, twenty-four.
Eh, yung small.
Yung small, one sixty.
Ayan, tingnan niyo naman po yung kamote niya. Kakikinis, kagaganda. Oh. Kasi yung ganda po ni Madam Maymay. Ayun, sampalok natin.
Palok, twenty po.
twenty. Wala kang kamote yung ubi, no? Ayan. Okay, salamat. Ito, yung pinunta ko dito, yung talbos ng sili.
Bibili, benta mo na.
Ano, yun ko. Boss, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? ninety. Siya lang po may talbos ng sili ngayon dito sa Baksakan. Sa iba, walang talbos eh. Yan, ninety. Wala, wala makita. Kaya pinunta. Kaya pumunta ako dito eh, kako yan. Salamat. At siyempre, dito sa ating uh, napakadaming gulay bagyo, kay Boss J. Good morning, Boss J. Orange na orange tayo. Magkano na po ngayon ang repolyo?
two fifty.
two hundred fifty ang ating pechay.
Leche, thirty kilo.
thirty sa patatas.
eighty-five.
eighty-five sa sayote.
two twenty.
two twenty sa labanos na kasing kinis ng girlfriend mo dati.
two eighty.
Yun, two eighty. Eh boss, magkano naman yung ano mo ngayon, yung keros mo ngayon?
eight fifty na lang dito, boss.
eight fifty. Eh, eh wala yata si, ano, si idol ko.
Ala, boss ko, nagpahinga.
Nagpahinga, panay-pahinga na lang yun ah. Eh yung cauliflower natin, magkano?
Hanggang forty dyan, boss.
Hanggang forty, yan.
Ano, buti po.
Napaka, wala kang ano, broccoli.
Ala po.
Okay, maraming salamat.
Thank you po.
Siyempre, andito na rin tayo. Tanungin na natin singkamas. Ito yung pinupungas natin o yung kinakain natin ah, merienda. Madam Lani, magkano yung singkamas natin ngayon? Isang, isang big yun, no?
fifty-five. Ay, hindi pa. one twenty lang po.
one twenty. Eh, yung panggulay natin na ano?
fifty-five po per kilo.
fifty-five. Yan po, dito po yan kay Madam Lani. May kamoteng ube. Boss, magkano yung kamoteng ube?
Ay, twenty-seven po, sir.
twenty-seven. Wala kasi doon, kaya dito ko tinanong. Yan, oh, may kamoteng ube. twenty. Kagaganda naman ang kalalaki. Oh. Ito.
twenty-five.
Ano ba ang luto dyan? Pirito o laga?
Laga po, tsaka gagawing halaya.
Laga. Halaya, ay, pwede ba sa halaya yan? Oo, pwede.
Po yan eh.
Oh, eto nga Taiwan Sea natin malaki.
twenty-seven po.
twenty-seven. Yung medium po.
twenty po.
twenty. Ano ba itong upo mo? Gapang? Gapang. Magkano po yung gapang?
fifty po yan.
one fifty po. Ito po upong gapang, one fifty. Maraming salamat po, madam. Ito po, daanan na rin natin kay Madam Ara yung magaganda niyang uh, Suprema na kalabasa. Yan po. Nakasilong na po sila, pero nagpapayong pa rin sila. Ayan. Madam Ara, ay, sorry.
May kausap. Madam Ara, good morning po. Magkano na po yung kalabasa natin, Suprema?
eighteen po.
Di pa rin tumitinag, ganun pa rin. Ano yan, tawid dagat? O, di pa rin tumitinag. Ang pwesto po ni Madam Ara, tabi lang po ng exit, ayan, oh, tabing-tabi. Dito tayo sa pwesto ni Bunso, meron siyang papayang hinog. Ayan po. Bunso, magkano yung papayang hinog natin? Oh, twenty. Sa nagtatanong po ng papayang hinog, ah. Dito nyo lang po makikita yan kay Bunso. Sa ibang lugar, wala pa. Sa ibang ano, pwesto, wala. Kay Bunso lang po yan. Ano to? Dil, uh, dil, ano? Dilaw? Magkano dilaw? twenty ang tawag niya sa puti. thirty-three. Yan. Dito sa pwesto ni Ate Santa, meron sigarilyas pati okra.
O, matako na, maglalagay ko yung dalawa.
Elen, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Eh, ayan po, ala pong sandaan po ata.
San, sanda ng asking niya, medyo mangat na. Eh, yung ano natin, okra.
Okra, ala, ayan panda niyan po din. Wala na, wala na.
Sandaan din? Okra?
Ay, okra, ala pa po eh. Hindi pa na, wala pa si Ate Ine.
Ah, wala pa. Okay.
Ayun.
Ayan, ito yung sigarilyas.
Ay, ala tayo bukas.
Dito sa friend ko, merong Sophia kalabasa. Friend, magkano yung Sophia mo ngayon?
three five, three two ang three two ang
Ano, ano? three two. Uh, three two, three five. Dito kay Ate Nene, may nakita. Ano ito? Upo mo, balag?
Ban, ay, oo, oh, balag eh, alam matandang po.
Matandang matandang punong balag. Magkano ang asking price?
Eh, ang tawad sampu ng
Sampu ang tawad. Sa okra mo?
Eh, depende sa itsura ng okra. May eighty-five na maganda.
Yung good. Ayun. Mataas ngayon kasi ang ano, okra ngayon. Ano? Okay, salamat. Ay, nakunan ko si Madam.
Si Mano na lang ang siya tanong.
Kaganda ni Madam. Kaganda ng kagulay natin, ano? May kamukha siyang artista. Channel seven, ay, Channel two. O, sino ba yun? Basta Channel two yung kamukha niyo, Madam. Magkano ulit yung balag natin, upo?
Eh, ano kasi yan, may paminta.
Eh, dose.
dose.
Talagang paminta, dose. Tapos yung okra, eighty, no? Yan. Ito. Ate Elena naman pala ito.
Mestiza.
Magkano yung mistisa natin ngayon? seventy. Kagaganda ng ampalaya niya, oh. seventy-five.
Sabi eh, hindi naman eka ako.
Salamat. Eh, may talong na bilog. Madam Lorna, magkano yung asking ng talong na bilog natin?
eighteen po.
eighteen. Eh, sa okra mo ngayon, magkano?
Ah, ano po, eighty-five, eighty.
eighty, eighty. Ano yung upo mo, balag? Gapang. Gapang, magkano yung gapang?
twenty-five.
twenty-five. Salamat.
Sa Tokayo ko, ang gaganda ng talong. Tingnan natin magkano yung talong. Tokayo, magkano yung talong natin ngayon? Asking price.
two five po.
Ano ba nga talong to?
Mucho.
Mucho. Yung kamatis ngayon. Eh.
two eight.
Kagaya, medyo umangat na uli ngayon yung kamatis. Yan na, umangat yung kamatis. two eight. Yung ating kaibigan, masipag, kung saan saan nakakarating. Ito, kay John John, yung mustasa at pechay niya. Good morning, Sir John. Sir John, magkano yung mustasa?
five ten lang binigay ko.
four four hundred.
four to four, four fifty, four hundred, ganyan. Eh, yung pechay? fifteen. Oh, mura yung pechay. Yan. Salamat. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para po naka-update po tayo sa lahat ng presyo araw-araw. Ang gagawin niyo lang po, i-follow ang ating F B, i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat po sa mga nanonood ng ating video, lalo na po sa mga kaibigan natin dyan, kaya ito po nasa abroad. Maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga. See you po again tomorrow sa ating next video. And God bless us all. Bye-bye. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.